Guys, eto na. Mamimit na natin finally ang pinag-uusapan ng bayan, si Diwata. Mamimit niya na ang Encantadia. Tatanungin kita, ano ang pipiliin mo? Best friend mo o isang milyon?
Isang milyon, pagka marami akong pera, marami akong magiging best friend.
Kuya, pwede kang tanungin lang. Madam, may question ako. Oh, shit! Anong pipiliin mo? Best friend mo o isang milyon? Anong pipiliin mo? Isang milyon o ang best friend mo? Ano sa palagay mo ang English ng isang kahig isang tuka? Kung ang tawag sa apo ng anak mo ay apo sa tuhod, ano ang tawag mo sa apo ng apo mo? Kung ang nasa likod ng tuhod ay alak-alakan, ano naman ang tawag sa nasa unahan ng siko? Sabihin mo, sir, yung park ng sampung beses. Park.
Ano? Torques.
Park.
Torques.
Sasabihin mo yung park ng sampung beses. Park, park, park. three, two, one, go!
Ano, ano, ano?
Ha! Hello!
Alam na, pinisita ko.
Ayan! Ano ang English ng sayang naman?
Tulong!
Ano naman po ang English ng sayang naman?
Hay, yun na yun. <laughs>
Sabihin mo yung park ng sampung beses. Tanungin natin yung kausap mo, okay lang?
Kuya, tawag.
Papunta na dyan, papunta na dyan. Ayan na, nakikita ko dito.
Andito na nga eh.
Andito na, andito na.
Malaki pero manipis o maliit pero mataba?
Ha?
Sir, pwede kang matanong? Mabilis lang to. Ah,
wait lang po. Isang kahig, isang tuka. Ano ba?
Question. Ano ang English ng isang kahig, isang tuka? Ba't ayaw mong ano, humarap?
Mag, ano muna ako?
Magtatrabaho muna. Sabihin mo yung salitang park ng sampung beses.
Park, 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 park.
Park, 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 park.
Ano sa Tagalog ng tinidor?
Pork.
Fork.
Kailan ka huling umiyak?
Last month, naghiwalay kami ng boyfriend ko. Masyadong expensive.
Kung ang tawag sa apo ng anak mo ay apo sa tuhod, ano naman ang tawag mo sa apo ng apo mo?
Apo sa talampakan?
Apo sa talampakan.
Bay, apo sa talampakan yun.
Ano ang English ng sayang naman? Ano ang English ng sayang naman?
Ah. Aray, nanalo mo.
Oy, anong pipiliin mo? Isang milyon o best friend mo?
Best friend ko, syempre.
Wala na akong best friend eh.
Isang milyon.
Siyempre, best friend.
Best friend ko, siyempre.
Ah, uh, isang milyon.
Ano ang English ng isang kahig, isang tuka?
No eating, tomorrow no eating. No eating, no eating this, tomorrow no eating.
Pwede mo ba sabihin sa kanila to?
Ha?
English ng isang kahig, isang tuka. Mahiyain ba kayo? Yes po. O, magay na lang kayo. Nonchalant po kami. Nonchalant pero ganyan tumawa. <laughs> Apo sa talampakan is... Kayo na bahala.
Bahala kayo sa buhay.
Isipan mo maigi, ano ang sa Tagalog ang tinidor?
Tinidor.
Ah, spoon. <laughs>
Ito naman si Sir, oh, nakatabi ka lang na maganda, hindi mo na alam yung sagot. Oh. Sundatan mo. Ah!
Maliit pero manipis.
Yung manipis lang. Yung manipis kasi kusang tumataba yun.
Kung papipiliin ka, sino pipiliin mo? Best friend mo, isang milyon.
Ay, best friend.
Best friend, bakit?
Eh, hindi mawawala yun eh. Isang milyon mawawala eh. Siyempre, sa, sa panahon ngayon, mahirap nang makakita ng tunay na kaibigan.
Feeling ko pagka marami akong pera, marami akong magiging best friend.
Yun!
Mahirap maghanap ng best friend, yung totoong tao.
Wow, kahit may isang milyon, ayaw mo?
Kahit na. Ay, kung true friend naman, pwede. Kahit Saan ka pa.
wow.
Kasasamahan ka niya sa problema.
Sayang din yun, no? Pambili ng, alam mo na, kailangan ng pera ng tao. Uh, yung tao kailangan ng pera sa panahon ngayon.
Uh, tara na, biyahe na tayo, guys. Oh, ayan na, binubrum-brum na tayo, guys. Bye, guys.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic!
<laughs>
Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako.
Marami pa niyan dito, Kabisyo.
Kaya para mas feel good ka,
i-like mo ng video na to
at mag-subscribe na sa aming
YouTube channel!
Don't forget to click the notification bell
para lagi kang updated sa amin.